So yung mga idol, naka-neutral. Paandarin lang natin. So ayan, maandar naman.
So yun nga mga idol, uh, napapaandar naman, kaya nga lang pag gumamit kayo ng mga halimbawa flasher, stoplight or headlight, namamatay siya.
Sabi sa akin ng may-ari hindi umaandar, pero umaandar mga idol eh.
So may nawawalang connection to mga idol. Tara ating i-check.
Okay, good morning mga idol. Uh, August one. So meron tayong uh, siservice na motor. So hindi na daw mapaandar. Uh, Rusi one seventy-five. Uh, malapit lang dito yun sa amin mga idol. So yung uh, dala-dala natin yung mga gamit natin. Ito. Pati impact, kung ano mga tools. Yan. So yan, kompleto yan. At uh, mahirap at tayo ay si-service. Kailangan ay talagang dala natin lahat. At para pagdating doon ay yung mga kinakailangan natin tools ay nandito na lahat. So okay mga idol, nandito na tayo sa may uh, lugar ng ating paggagawan. So ito yon, Rusi one seventy-five. So issue, ayaw daw umandar. So ating check. Tatlong klase lang naman mga idol ng motor pag uh, hindi naandar: sa timing, sa gas, at saka sa uh, electrical wiring. So ino natin ang susi mga idol yan. May power. Yan o. Ibig sabihin, uh, gumagana yung kanyang accessories wire. Check natin yung battery. Ayaw umandar. Nga pala mga idol ay battery operated. So check natin yung kanyang volt reading. ten point four. So mababa. Napapaandar naman siya mga idol. Mahirap nga lang paandarin. Ito lang ang uh, problema. Yung kanyang charging system hindi pumapalo, hindi gumagana. So check natin yung kanyang uh, sa stator. So naka-alligator clip tayo. Tingnan natin yung kanyang charging system. So wala. Wala, pag naka negat negative tayo, uh, kailangan lumabas ay positive. So kailangan natin kuha to ng output from uh, stator, A C, wala. Tingnan natin sa kabila.
So wala din mga idol, oh. Wala talaga mga idol. So uh, try muna natin. Volt reading hindi nagbabago. So kalasin lang natin to. Check natin sa multimeter. So ayan mga idol, nakaano tayo. Uh, gamit tayo uh, continuity. So kailangan mag beep sounds ito. So ayan, dapat ganyan mga idol. So naka-negative tayo, tingnan natin kung may uh, shorted ang kanyang stator. So wala. So wala mga idol. So dapat ito mag beep sounds para meron siyang continuity. So ilipat lang natin sa dalawang uh, output supply. So pasensya na kayo, wala akong tagahawak ko. Dapat mga idol ay tumunog to. So wala siyang nagiging connection itong dalawang dilaw na ito na papunta ng kanyang uh, out stator, stator coil. So kaya hindi siya nagcha-charge. Wala siyang binabato na supply na papunta ng uh, regulator, rectifier, regulator. So napapaandar natin. So ibig sabihin, abo ang pulser, saka negative niya, gumagana. <clears throat> So yun nga lang, naging problema yung kanyang uh, output na kailangan mag-charge sa ating battery na papunta dito ng positive. Kasi meron niya mga idol yung kanyang output papunta ng ating regulator, uh, from A C, ko-convert siya sa D C. Re-regulate ng regulator, uh, papunta ng ating positive twelve volts. So ayusin niya yung kuryente niyan from uh, A C convert to D C. So dito sa dalawang dilaw walang nalabas. So yan ang ating check mga idol, yung kanyang wiring. At pagka walang na, wala tayong nakitang putol, so pupunta tayo dito sa, bubuksan natin tong kanyang magneto. So ito mga idol, kinalas natin yung kanyang papuntang stator. Pero kung mapapansin nyo sa wire mga idol, oh, maganda pa ang wire niya. Ang pinagtataka natin, bakit wala siyang continuity. Dapat meron yan.
Parang hindi kayo magkaigi ng mag-iisda.
So ayan o. Uh, pagka kayo magte-tester ng pulser, yan yung kanyang pulser, yung blue na may guhit na white at saka yung kanyang negative ay green na may guhit na white, lining na white. So yan, continuity lang din. So nakuha na natin na one seventy-five. Pagka yan ay bumaba mga idol sa isang daan or one hundred, sira na po yung inyong pulser. So okay yan, uh, ating bubuksan na itong magneto. Kasi kailangan natin uh, magkaduktong ito eh. Hari na, na sana ay kumalas lang yung hinang sa loob. Sana hindi sunog. So ating bubuksan. So okay mga idol, ito nabuksan na natin. Nakita na kagad natin yung problema. Oh. So yung sa kanyang charging system wala. Yung papunta ng ating uh, uh, positive ng battery. So itong isa, ayan, nakakonnection naman yung isa. Ito ko lang sa inyo mga idol. Multi-tester ulit tayo. So sundutin lang natin din eh. At dyan sa dalawang dilaw na yan, titingnan natin kung may tutunog. Kailangan may continuity niyan mga idol. So wala din sa isa. So ayan, may connection yung isa. Ang problema yung isa mga idol ito. Yan, ito. Yan. Dito, buo connection. Yan, pakinig yung beep beep sounds. Dito sa isa wala. Kasi nga putol. Oh. So ito na nga mga idol, nakita na natin yung problema ng motor. Kaya pag siya ay napapaandar mo, bago pag gumagamit ka ng headlight, taillight, or brake light, busina ay namamatay. Kasi nga wala nang uh, pumapasok na supply sa kanyang regulator na papunta ng battery. Kaya hindi na kinakaya pag tayo nag-on ng mga uh, A C C wire natin. So twelve volts yun. So hindi na niya kinakaya kaya namamatay ang makina. So isa na kayo mga idol, wala nang tagapaghawak. So ayan. Yun, lumubog na. Hindi natin mahanap. So dapat dito, nakahinang yan. Pero ito isang okay. Ito yung mga idol. Oh. Hirap lang, walang tagahawak ng camera. Okay yan mga idol. Yan. Yung isa ito niya. Dito sa isa wala. Kailangan natin itong mga idol na uh, kailangan nito natin ay iduktong uli natin dito yung isa para gumana yung kanyang uh, pinaka-charging system. So okay pa naman ang kanyang stator.
So dito mga idol, ah, kinakailangan nating uh, magduktong ng extra wire kasi medyo umiksi na siya gawa ng pagkakaputol. So kailangan nating i yan, inang maganda yan. At saka uh, lalagyan din natin ng shrinkable tube at para maging safe yung ating iwiniring dito. Bago ihinang na natin doon, doon sa kanyang charging system, doon sa pinagtanggalan. Ito na nga mga idol na iduktong na natin. So ayan yung ating ginamit na extra wire. So shrinkable tube for safety sa wiring. So hinangan na din natin yung kanyang isang uh, sa lighting. So ayan, babalik na lang natin mga idol at ating tetesting na. So ito mga idol, i-check na natin yung kanyang ano, output. So ayan yung sa pulser. So yun na nga mga idol, uh, yung ating test probe nilagay natin dun sa yung dalawang test, test probe natin. Nakasuksok dun sa dalawang dilaw. So nagkaroon lang ng low bat yung aking multimeter, pero okay na po yun mga idol, magka connection na or may meron ng continuity. Ito okay na mga idol, uh, naikabit na natin. So kinik-start natin, siyempre na-drain yung battery ay hindi pa kaya ng kanyang uh, push start. At naglobat nga kanina five point three. So yan, pakikita ko lang sa inyo mga idol. Yan, thirteen point five. Medyo may tinasa natin ng minor at kailangan natin na charge para matesting natin mamaya kung gagana sa starter. So para mas malinaw, ipakita sa inyo. Ayan yung ating uh, tester na ginagamit. thirteen point eight siya. thirteen point eight sa ating ano, dito ay sa ating voltmeter ay thirteen point four. Kung minsan yung ating mga voltmeter mga idol, pagka hindi na ganun ka-goods, ay huwag din tayo babase dito. Kung maaari ay gagamitan natin ng ating uh, multimeter at saka yung ating uh, ito, accurate ito, thirteen point eight. So testingin din natin sa multimeter para mas para makuha natin na masigurado. Positive, positive, negative lang ng alligator mga idol. Ay, nabasa ang aking ano, ito yung mga idol, oh. Nagkaroon siya ng ano. Yan.
Karoon siya ng black. Sira yata ang ating, uh, yun, okay na. Yan, thirteen point. Yan, nagte thirteen point six. So okay na mga idol. So ganun lang ang inyong gagawin pagka yung wag nyo kagad pa, magpapalit-palit kagad ng stator o kaya ay kung ano-ano, C D I or regulator. Kailangan na talaga ay proper uh, diagnose ang inyong gagamitin. Yung mga procedure na ginawa ko, ganun ang inyong gagawin para malaman natin kung ano yung tama sira. So yun lang mga idol, maraming salamat. At muli, ay don't forget to follow, like and share. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aking mga video na ina-upload para maging, uh, pati yung ating bell button, pakipindot na rin para maging updated pa kayo sa aking mga video na i-upload. So yun lang mga idol. Thanks for watching. Peace out.